Okay na. Ano, pakita mo din eh. Yan. Ayan. Yan. Pag naka-neutral, yan. Tapos papabante ka na, tapakan mo paunahan yung kambyo. Yan, nakalagay sa 1, tutok mo. Yan, nakalagay sa 1. Yan. Tapos abante mo. Sige, tutok mo nini. Abante mo. Yan. Pagka-abante mo, yan, dahan-dahan lang. Tapos saka mo ikambyo ulit paunahan para pumunta sa number 2. Yan. Yan, nasa number 2 na. Hanggang sa, ano, depende sa takbo mo. Yan. Pag alam mo naman nahihirapan na sa number 2 yung makina at kailangan, depende sa takbo, kung gusto mo mabilis, ilagay mo sa number 3. Ilagay mo sa number 3. Pero ngayon, naka-number 2 pala tayo, mas segunda, second gear. Pag mga garni kasing mga daan, pwedeng magpa, ano, bilis na takbo. Kaya okay lang na nasa segunda tayo. Yan. Yan. Medyo bilisan natin ng konti para mailagay sa number 3. Yan. Number 3. Pag liliko ka, kailangan tumingin ka muna sa kaliwa't kanan bago ka lumiko. Tapos ilalagay mo sa number 2. Babawas ka ng gear. Yan. Ayan, halimbawa ganyan, oh. Diretso. Diretso. Makina kasi nasa tayo. Ilalagay mo sa number 3. Para yung sa number 3. Gusto naman, sa low gear ka. Katulad yan, oh, paliko tayo. Yan. Tayo sa taas. Teka, bigyan ka ng motor o sasakyan na parating. Ito munang liliko. Yan. Katulad yan, nasa ano tayo, nasa paahon. Yan. Sa segunda, kaya naman yan. Pero pag matarik ang ahonin at hindi kaya ng segunda, ilalagay mo sa primera. Ahon na. Ilagay sa tersera.
Sige. Oh, susi mo. Tapos, kailangan nakaano ka sa, nakahawak ka dyan sa preno. Nakaalalayan. Saga mo padyakan. Dandahan lang ang ano. Dandahan lang si Junior, ha. Yan. Oh, tiga, naka-primera ka na. Yan. Yan, stand ha. Lagi nakaalalay sa preno. Lagi ka nakaalalay sa preno, tapos dandahan lang, padaanin mo muna yan. Dandahan lang ang ano, dandahan lang ang pag ano ng silensyo, saka lagi nakaalalay sa preno ha. O, papadaanin mo pa yung isang ano, isang, yan, dandahan lang. Dandahan lang. Nakaalalay sa preno. Yan. Wow. Dandahan lang. Lagi nakaalalay sa preno. Ayun mga kalae, welcome back sa ating munting channel. Yun nga, tinuturuan ko yung anak ko <laughs> magmotor. First time pa lang niya. Ayun. Ayun, <laughs> wala na siya mga kalae, nandun na. Ayun mga kalae. Talaga. Wow. Ang galing na oh. Oh, parang professional na talaga ang anak ko magmotor. Ang bilis turuan. Ang galing. Tingnan natin mamaya mga kalay kung ano yung pag ano niya, pagbalik. Paano siya makakabalik. Yun.
Ang galing na agad ng anak ko magmotor, ah. Ay, mga kalae, gustong-gusto niya kasi matuto magmotor. Ayan. Ayun. May kasunod siyang ano, motor. Doon natin pupuntahan sa, ayan na ulit yung anak ko. Ayan. Pag desidido ka, mga kalae, matuto mag-drive, ano man sasakyan yan, pag desidido ka, madali ka matuto. Yan, at kailangan malakas talaga ang loob mo. Yan. Yan. Kasi ako, nung natuto ako mag-drive, ako lang din sa sarili ko nag-ano, walang nagturo sa akin. Dahil gustong-gusto ko matuto mag-drive. Yan. Ayun na siya, oh. Oh. Wow, ang galing na ng anak ko mag-drive, ah. Oh. Sundan natin din si medyo sa palusong. Kasi hindi natin nakikita din pag nandun tayo sa taas eh. Ayan. Oh, ano? Okay lang. Ang galing mo na agad magmotor, pinabilib mo ako, ah. Sige, mga ano pa. Kailangan yan, naka ano ka, yan, lalagay mo sa neutral. This. Mga tatlong ikot pa. Yun.
Basta desidido ka talaga matuto magmotor, mga kalay, kahit wala sa iyo magturo. Basta tingin-tingin ka lang sa mga nagda-drive. Kasi nung nagko-commute ako ng jeep, lagi ako nasa unahan ng jeep. Tinitingnan ko yung driver kung paano ginagawa niya. Dahil gusto ko matuto mag-drive. Ayun, hanggang sa matukoy ko, mga kalay, kung paano ginagawa sa pagdadrive. Pagkakambyo, pag-apak sa linyador, talagang lahat sinisilip ko noon, mga kalay. Hanggang sa natuto nga ako mag-drive. Tapos yun, tama-tama sa talyer ako noon nagtatrabaho. Pag may pinapagawang jeep o kaya owner, aking inaano, aking pinapakailaman yung jeep na pinapagawa, pinapaandar ko, mga kalay. Hanggang sa nasanay na ako, natuto na. Yun, lakas loob na akong magmaneho mag-isa. Nalabas na ako ng highway. Ayun, mga kalay, yung aking anak talaga mahusay na mag-drive na.
Ang galing! Yay! Ang galing ng anak ko. Yan. Okay, patayin mo muna makina. Yan, ano, okay na? <laughs> Wow. Kaway ka naman sa ating ano. Yan mga kalay, okay na yung... Ang galing pala ng anak ko, madali matuto ha. Maturuan. Ayun mga kalay, kami uuwi na ho. At okay na, nakita ko na yung pagmumotor ng aking anak. Okay naman siya, madali matuto. Kulang na lang ang lisensya, pero hindi pa naman siya makakakuha ng student license kasi ilang taon ka pa lang, nak? 12 pa lang naman yan eh. At least eh, hindi nila ang naman sa amin. Hindi naman kailangan siya lumabas ng highway. Para pag emergency at marunong siya mag-drive, madali siya makaka-responde pag may emergency mga kalay. Yung mga kalay, hanggang di, ano, uwi muna ho kami. Doon lang tayo sa bahay magkita-kita mga kalay. Bye-bye. Ayun mga kalay, uuwi na kami ng aking anak. Ayun o, siya na magdadrive. Try natin kung kaya niya ng mag-angkas. Wow, wow, wow. Marunong na siya ng angkas. Ayun o. Marunong na siya ng may angkas mga kalay. Galing na mag-drive ng may angkas. Ayan. Bilib ako sa aking anak. Galing na siya mag-motor. Ayan. Ganyan na mag-drive na may angkas. Ha?
Bilib talaga ako sa aking anak, mga kalae, kasi una pa lang na tinuruan siya ay mag-drive ng motor. Bilis matuto. Gayon talaga pag marami, pag ano, pag porsigido matuto magmotor o mas porsigido matuto mag-drive. Malakas ang loob mo, madali ka matututo, mga kalae. Ang gaya ng aking anak. Yan. Bilis matuto. At naiangkas niya pa ako. Oh. Yan, narinig na kami sa ano, sa loob ng village, mga kalae. Kami pauwi na ho ng bahay. Diretso tayo, bebe, diretso. Doon tayo kinakaro ni lumiko. Ayan. Yeah. <laughs> Yan, nandito na kami, mga kalae. Preno muna ikaw kasi may lalabas. Kasi abante mo. Ayan. Abante mo na lang. Ito. Abante mo lang, bebe, din eh. Doon ka. Sige, mga kalae, andito na kami sa amin. Ari naman yung isa kong motor. Sa susunod, hindi ko naman siya tuturuan, mga kalae. Hindi na. Hindi nakakulambo yung aking ano, motor. Okay na, bye-bye na, bebe. Bye-bye.